Magandang uh, umaga o tanghali mga idol. Sa dito ako ngayon sa Bulungan. So, nag-reading kami ng uh, mga tubig o kuryente, no? Uh, tinitingnan ko muna yung mga ano, yung mga paalis ng mga bangka, no? Ayan. Paalis ng mga bangka, at saka yung may parating na bangka. Ayan. So tingnan nyo, yan ang mga bangka ng mga tahong mga idols, yan, oh. Yan. So yan, tapos na yata, pauwi na siguro to. No, lahat yan siguro pauwi na. So, nagdiskarga na siguro ng mga bangka to, ah, ng mga tahong. Oh. So yung uh, ayan ang Bulungan mga idol, so malinis, oh. Oh, dito lang tayo sa ilog, dagat. Ayan. Ayan ang mga bangka, mga baruto. Ayan mga idol, so bangka. Ayan. Ayan, pa paalis na, oh. Mga tahong. Talaba at tahong. Ayan, sa Ayan, magandang tanghali mga idols, yan, oh. Yan ang mga talaba, mga tahong. Yung isa, wala na, mag uh, ano na yon, paparking na yon. Ito, tapos na. Yan, oh, magandang tanghali. So nagre-reading kami dito sa Bulungan, no? Mga idols, kanina doon kami sa P C C. Oo. So kung makikita nyo mga idols, no, ang paligid ng ating Bulungan na malinis mga idols, yan, no. So wala kang nakikitang mga kalat dito mga idols, yan, no. Sa gilid, no, o sa daanan ng Bulungan, yan, malinis. So magandang tanghali mga idols, ha, magandang tanghali. So tuloy-tuloy pa rin ang uh, instructor ng ating uh, dito sa ano, no, dito sa Bulungan. Nandito yung mga kasama ko mga idols. Yan, ito. Reading kami, reading.